Despite na nanasaktang ka, kailangan mo magpatawad. Magsisimula lang ang healing process sa mga nasirang relasyon sa buhay mo pag nagsimula ka magpatawad. Hindi para sa mga nanakit sa'yo o hindi para sa'yo. Hindi para doon sa mga tao na hindi ka pinahalagahan for you to be able to see that God has a better plan. Kailangan mo magpatawad para makita mo yung another face na nag sa buhay mo. Despite na nasaktan ka ng mga taong hindi nagpahalaga sa'yo, kasi nga, that would be the start, that would be the open doors to mend what was broke in your life. Yung pagpapatawad natin, magbubukas ng pintuan para sa mga nasirang relasyon sa buhay mo. Hanggat hindi ka nagpapatawad, hindi magsisimula o magbubukas ang pintuan mabuo muli anumang nasira sa buhay mo.